Oh, good morning, good morning. Ganda ng umaga, sikat ng araw. Yeah, oh. Walang sikat ng araw ngayon. Daming ano, nasa beach, umaga, oh. Ayan. Ito yung araw na uwi na kami. Mamayang hapon. Back to Japan na. Back to work. Naman, oh. Ganda, Hanoi memory. Naranasan yung ano, mamasyal. Habang malakas, pasyal-pasyal sa ibang bansa. Oh, may nagkakasal pa dun, oh. Kasal-kasalan. Oh, kakasal. <laughs> Mga ano, vlogger ata yan, vlogger. Ganda ang sikat ng araw. Dito lumalabas, dito rin lumulubog. Oy, agew. Diyan mo la nanengneng no lubog lay agew.